So, what's up, guys? <laughs> Adi kami yana anay nagpa-ano-ano sa Bituon. Kay wara man ako duty, buwas pa an duty ko. Kaya nagkadi kami kay matuslob anay si misis kay hali sa kalentura. Ayan, upod kami na duha, parehas kami matuslob. Ano yung balon namon, oh. Pandi kuko. Pan na may kuko. <laughs> Pandi kuko, pan na may kuko. Alright.
Oo.
Guys, oh, ano ko isda? Paglusog ko lang, paglusog ko.
Balanak.
Guys, balanak, oh.
Yawa.
Wow! Lutaw-lutaw, ah. Guys, binigay ko lahat kay tatay. Ito yung nakita ko dyan na ano. Nakita ko na balanak, oh. Ah, may sura na tatay, te. Ni, hatag ko sa'yo.